Magandang umaga! Nandito tayo upang pag-aralan ang asignaturang Filipino para sa unang linggo ng ikaapat na quarter. Ang ating aralin ay pagtukoy at pagbuo ng salitang magkatugma. Narito ang mga halimbawa. Ako ang inyong guro, si Miss Edsie ang makakasama ninyo para sa talakayan ngayong araw na ito. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makatutukoy at makabubuo ng salitang magkatugma. Halina't basahin ang bugtong na binibigkas ni Jolo habang naliligo siya sa ulan. Pansinin ang mga salitang nasa hulihan ng bawat linya. Ulan, ulan, pantay kawayan. Bagyo, bagyo, pantay kabayo. Ano ang napansin mo sa mga salitang nasa hulihan ng bugtong? Ano ang iyong napansin sa dalawang salitang ito? Ulan at kawayan. Gayon din ang mga salitang ito. Bagyo at kabayo. Tama kayo mga bata. Mahusay! Magkapareho o magkasintunog ang hulihan ng ulan at kawayan. Ang huling tunog nila ay an. Gayon din ang bagyo at kabayo. Ito ay magkapareho at magkasintunog. Ang huling tunog nila ay yo. Alam mo ba kung ano ang tawag sa mga salitang ito? Ang mga salitang magkapareho o magkasintunog ang hulihan ay tinatawag na magkatugma. Narito pa ang ilang halimbawa ng mga salitang magkatugma. Dahon at kahon. Hon ang nasa huling tunog. Baso, laso. Ang tunog naman sa hulihan ay so. Lata at mata. Ang tunog sa hulihan ay ta. Lapis, ipis. Pareho ang tunog sa hulihan na pis. Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay.
Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, hanapin ang mga salitang magkatugma. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Narito ang mga unang set ng mga salita. Tulay, puso, gulong, sanga, at itlog. Narito naman ang pangalawang set ng mga salita. Talong, gulay, banga, paso, at ilog. Ano-ano ang mga pares ng mga salitang magkatugma? Maaaring i-pause ang video na ito upang magkaroon ka ng mas maraming oras sa pagsasagot. Halina't iwasto na natin ang pagsasanay. Unang bilang, tulay, gulay. Pangalawang magkatugmang salita, puso, paso. Pangatlo, gulong, talong. Pang-apat, sanga, banga. At ang panlima, itlog, ilog. Nakuha mo rin ba ang mga tamang sagot? Mahusay kung ganon. Ngayon naman ay dumako tayo sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Piliin at isulat sa iyong sagutang papel ang katugma ng salitang may salungguhit upang mabuo ang bugtong. Unang bilang, isang prinsesa nakaupo sa tasa o bala. Ang sagot ay tasa. At ang sagot sa bugtong ay kasoy. Pangalawa, baboy ko sa pulo, balahibo ay pako o buko. Ang tamang sagot ay pako. Langka ang sagot sa bugtong na ito. Pangatlong bilang, bumili ako ng alipin, mataas pa sa ngipin o akin. Ang tamang sagot ay Akin. Ang sagot sa bugtong na ito ay sombrero. Pang-apat, hindi hari, hindi pari, damit ay di mawari o sari-sari. Ang tamang sagot ay sari-sari. At ang sagot sa bugtong na ito ay sampayan. Panlima, dalawang tindahan, sabay kung buksan o alisan. Ang tamang sagot ay buksan. Ang sagot naman sa bugtong ay mga mata. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, bumuo ng limang pares ng mga salitang magkatugma buhat sa mga pantig sa loob ng kahon. Isulat ang mga ito sa iyong sagutang papel. Maaaring i-pause sa bahaging ito upang magkaroon kayo ng mas maraming oras sa pagsasagot. Narito ang limang pares na posibleng maging sagot. Una, awa, lawa. Pangalawa, lata, bata. Pangatlo, aso, paso. Pang-apat, gulay, tulay. Panlima, saba, laba. Marami pa ang maaaring posibleng maging sagot. Ito ay mga salitang magkatugma. Para sa panghuling pagsasanay, kumplituhin ang pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Ang mga salitang magkapareho o magkasintunog ang hulihan ay tinatawag na... Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay magkatugma. At dito na nagtatapos ang ating talakayan para sa araling ito, mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!